What's up, San Remigio, Cebu? Good morning! Good morning sa ating lahat. Good morning, good morning sa aking mga viewers. Good morning sa aking mga silent viewers, sa aking mga organic viewers. Good morning. Time check is 7:34 in the morning. So ayan. Nakita na yung mahiwagang hari. <laughs> Ang init eh. So nandito kami sa dagat mga kasari, no, kasi nga maliligo sana kami, kaya lang maliit yung ano, tubig ng dagat. Maliit yung dagat pala. Ayan. So dito na lang ako, yung aking kapatid, ayan, naliligo sila kasama yung kanyang mga anak. Napakaganda ng daan, napakaganda dito mga kasari kasi nga white sand, oh, makikita nyo naman. And meron akong i-flex sa inyo, sana sa mga hindi pa naka-subscribe sa channel na ito, sana wag nyo kalimutan i-like and subscribe yung channel na makikita nyo. So sino nga ba ito? At sana <clears throat> kung mapapanood mo man ang videong ito ay sana wag mo kalimutan i-like and subscribe ang channel na ito. So are you ready guys? Ipapakita ko na sa inyo. <laughs> Ayan, no? Subscribe. Jennybet Mix TV. <laughs> So, di ba? Napakaganda. So, yun lang. Binabahagi ko lang, nandito kasi kami sa San Remigio, Cebu. Ayan, so napakaganda ng dagat pala dito. Kasi nga white sand and may mga beach pala dito mga kasari. Ayan, no? Napakaganda ng view talaga. Ang sarap maligo. Ayan, no? Ito yung may dagat. Oh, di ba? Very clear. Ayan, no? So ayan, good morning, good morning sa ating lahat. Good morning viewers, good morning organic viewers, silent viewers, subscriber, sa mga hindi pa naka-subscribe sa akin, sa magsasubscribe pa lang, good morning. And nandito kami sa San Remigio. So maraming salamat and a blessed morning everyone. Bye-bye! Papasilip ko lang yung view na napakaganda dito. Napakaganda ng view talaga. Napakaganda ng dagat kasi malinaw na malinaw. Puting-puti yung buhangin. Ayan, no? Wow! Amazing. Naghahanap ako ng starfish. Wala akong mahanap. Ayun, pamangkin ko.
Jellyfish oh.
Malutaw ko ito. Papa! Nakainom ko sa tubig.
<laughs>
Ito, langoy na ito.
Di ba? Ang ganda. <laughs>